Yun, what is up mga kabihog? Andito tayo ngayon sa bundok. <laughs> Ayan oh, bundok. Motor natin. Tayo may nakita ng ko. Ayun, gagamba oh. Nasa gitna pa ng bahay. Isa. And I think pula pusod yan. Ayan, ayan, ayan. Ayan oh. Mamaya natin yan pupuntahan. Meron, bangin kasi. <laughs> Dito sa kabila meron ako nakita mong bahay. Ayan oh. At sa tingin ko ay pula pusod din to. Ang laki ng bahay niya. So, andito siguro. Hindi ako nakapagdala ng lalagyan. <laughs> Sayang. May pamimigay na sana tayo. Ayan oh. May sapot ng gagamba. Tignan natin dito. Ayan oh, pula pusod. Ayun. Ang ganda. Ganda ng itsura. Hindi siya malaki ang tiyan. Ayun. Nawala pa. Ayun. Pagka talaga mga gantong gagamba, palatalon. Nagsabit na sa ulo ko. Ito yung gagamba. Pula pusod. O kung tawagin ay dalitan. Pero ang ganda oh, ang laki. So, ang tawag nito sa inyo mga kabihog. Ayun oh. Uy. Ayun. Okay. Yung isa puntahan natin. Nasa gitna pa ng bahay. Meron siyang pagkain. Ay, nawala. Ayun eh. Lagay ko lang to sa lagyan. <laughs> Kaso nakakahiya itong ipamigay kasi pula pusod.